Uy, ala ka. Hala ka. Kana, kana ni balay?
Marites.
Ang natin Marites? Wala nga, di pungal.
Ito nga dito lot. Sandali rin meron.
Taob ka na kagabi.
Bahay namin, na-wash out. Hingi ng tulong, please.
Lugar.
Bahay. Nakatira sa bahay namin.
May Purok Tres guys, parang kay Maulong, Catbalogan City, Samar, Kinate Marites. Ayan guys, nandito tayo sa ano, lugar namin, may Purok Tres, Igot Maulong. Kaibigan ko, bahay ng kaibigan ko guys, na wash out dahil sa ano, surge. Kasi ano kagabi, high tide. And then we are asking people, si Ate Marites, ayan, may-ari ng bahay. Actually, ano pa lang yan, kamamatay lang din ng kanyang asawa. And then, ngayon, ito naman ang nangyari sa kanya. So, nandyan ang video ng pag-interview ko sa kanya. And I hope matulungan niya ng gobyerno natin sa local government ng Catbalogan and din kung sino man ang may gustong tumulong sa kanya. And panawagan siya sa mga may sobra pa sa flood control projects. Um, sana makonsensya naman kayo. Ang sobra nyo, ipamigay nyo naman.
Ito guys, bibigay ko yung sobra guys. Ibibigay ko bukas.
Pati lechon. Guys, kagabi or kaninang madaling araw, marami akong nakitang mga posts or mga stories nila sa kanilang uh, Facebook and mga reels. Um, mayroon daw daluyong or surge kasi nag uh, parang high tide yata kagabi. And this might be ano um kaparte ng kagabing nangyari na ano na surge. And this one right here, <clears throat> ayan, ito. I think galing to sa dagat. Kasi yan dyan guys, um, dagat na yan eh. Yan ang Anchao River. Dito papa, palabas na ng ano, palabas ng uh, Maqueda Bay.
Yan, gagamitin ko aking rear camera para makita nyo. Itong dito guys na ano, itong new anta, ano, New Anchao Bridge, papunta yan ng Maulong. So kung papasok ka ng Catbalogan downtown from the north, diyan ka dadaan. Ayan, dinadaanan to guys. Yung mga papuntang Tacloban, bukod lang sa ano, sa diversion road. Yung mga da- dumadaan ng high ng ano ng downtown Catbalogan, dito yan dumadaan guys. Ito guys, probably galing din to sa dagat kasi nandito tayo sa seawall. O yan. <clears throat> Balita rin natin kagabi, nagkaroon dito ng storm surge. May mga bahay na binaha. Taga didi ka? Ayan guys, ay kita seawall. Nandito tayo sa seawall guys. Um, mayroon kasi kagabi ano, dahil uh, high tide, yung iba hinampas dito ng alon. And kahit ngayon guys, medyo mahangin pa rin lalo pag nandun ka sa open area. Nandito tayo sa seawall. Sakop to ng Barangay Tres. And kahit yun guys, sa mga alon guys, malalakas pa rin guys. Although malayo ng bagyo, nasa Virac Catanduanes na as of ten o'clock in the morning. Pero dito sa amin, ramdam pa rin yung hangin. Pupuntahan natin mga bahay dito guys, na mga sabi nila nasira. Ayan guys, sabi ni Kuya, mataas daw ang alon hanggang dito daw.
Tao.
Ang hampas ng alon. May mga narubat man ko din nga balay.
Ato dito sa kana.
Sige. Thank you kuya. <clears throat> Yan, malakas pa rin guys ang mga alon guys. Gagamitin natin ang rear camera para makita nyo ang alon kung gaano ka sungit. Charot. Kasing sungit nila. Ouch.
Ayan guys, nandito na tayo sa bahay na ano yung uh, nakita namin kagabi sa ano, sa Facebook. Alfredo? Alfredo Bustillo. Alfredo Bustillo dito sa may ano, may seawall. Ayan, nasira talaga guys. Gagamitin ko ng aking rear camera. Nakikita rin natin si Kuya, may-ari ng bahay. Um, ayan, dahil sa sobrang lakas daw ng hampas ng alon um, at saka hangin, lalo na ano, nandito na sila sa dulo, kaya nasira ang kanilang bahay. Ayan guys, to make it clear ha, sa kanilang mga sinabi, yung kanina mga taga rito, um, malakas ang hampas ng alon and high tide. So pumasok ang mga tubig sa kanilang mga kabahayan. And dahil sa lakas din ng hangin, yung iba nasira na. Meron din ito mga vloggers guys. Dito na sila, labanan to ng mga vloggers. Yan, meron sila, ayan na sila. Say hi, hello kayo. Ayan guys, karagdagan pa guys. Kasi nagulat ako, akala ko matagal na itong nasirang seawall. Ayan, kagabi lang daw yan nangyari or kaninang madaling araw. Kasi based on our experience, yung pinakamalakas talaga na hangin, kaninang madaling araw, mga alas dos, dahan-dahan lang tayong lumusad. Kasi baka tayo mabalintong. Okay? Kaya pag mga ganito guys, na mga ganap, kunting hirot. Kasi pagka magsayop tayo ng pag, ano, pagpitad, matutumba tayo. Baka tayo mabalintong. Okay? Tapos ang aking, ano guys, sira ng aking, charan, ang aking uh, raincoat. Sana meron man lang dyan makapagpadala sa akin ng ano, pampili ng raincoat. Maawa naman kayo. Ay, aray ko. Um, ayan. Um, pa padala na lang kayo ng aking pambili ng raincoat. Okay, zero nine three five four three three four three five three yun ang aking GCash. <laughs> Hindi, ano ba ini?
Ayan guys, <clears throat> nandito tayo ngayon sa Pier uno. Ayan, container van. Ayon sa mga nakakaalam dito, itong container van galing daw yun dun sa loob. And then naanod ng uh, dagat dahil sa sobrang ano daw. Um, siguro <clears throat> um, mataas talaga ang dagat kagabi. Walang tao ngayon dun sa gate, wala tayong mapagtanungan. Basta ang sabi ng mga nandito, ito daw naanod simula dun sa loob. Walang tao dito. Walang makakasagot sa ating mga tanong. Maupay, may new ice. Maupay. Ayan, so napagtanungan natin yung guard dito. Hindi na natin sasama sa video kasi hindi daw siya photo- photogenic. Ah, malakas daw ang ah, hangin and then tinangay ito ng dagat. Kahit nga yung ano yung gate nabuksan dahil dito. Siyempre sobrang impact niyan, mabigat yan. Kaya makasira ng gate. Yan guys. Ayan, nandito tayo sa dulo ng uh, Pier uno guys. Ito dito guys, pakayuran niya ng uh, niyog. Kumbaga sa amin, waray-waray, pakaguran ng lubi. Diyan kami nagpapakayod ng niyog, diyan kami bumibili ng gata ng niyog. Pero nasira guys, ayan oh. Sirang-sira guys. And malakas pa rin dito ang uh, alon. Yan, makikita nyo sa aking ano, camera. Gagamitin yung aking rear camera.
Ayan, tumigil muna tayo guys sa pansamantala pag-iikot sa ano, Catbalogan. Um, mamaya na lang din tayo mag-iikot after na lang ng mag-lunch kasi gutom na ang ating Dorarat the Explorer, the Explorator. Ayan, sa aking pag-iikot guys, ang dami talagang may mga nasiraan. Nasa may Pirono Public Market, mga tindahan nila, mga nasira. And meron ibang mga bahay na nasiraan. Eh, nangangailangan sila ng tulong. And minsan hindi nila alam kung saan sila hingi ng tulong. <clears throat> Ang masaklap, um, sa ganitong uh, sitwasyon, um, nangangailangan ng tulong ang ating mga kababayan. And then, malalaman lang din natin na may mga tao na nagwawaldas ng bilyon-bilyong salapi. And uh, meron pa nakikita natin yung mga lams na kakain ng mga grabing mga restaurant sa mga mamahaling hotel, mga five-star hotel. And then ang kanilang mga bill, sobrang pagkalaki-laki, alam nyo na ba yun? And uh, dyan natin marirealize na sometimes unfair, di ba? Um, yung iba, salat sa yaman, salat sa pera. Din yung iba naman, sobra-sobra ang pera. Kung makapagwaldas, wagas. Um, pera din naman ng bayan. So, minsan mahirap naman isipin na ano, pagiging Pilipino kung, kung pipiliin pa rin ba natin ang Pilipinas. By the way guys, sa ngayong oras, it's eleven forty in the morning, Sunday, um, November nine, twenty twenty-five. Um, ganito pa rin ang panahon sa Catbalogan. Hindi pa rin tumitigil ang hangin, tapos malakas pa rin ang alon. Hindi pa normal ang uh, weather condition namin dito. So, yun lang guys ang update ko sa inyo ngayon. And di ko alam kung kailan ko to ma-upload kasi look, ano, dito sa buong isla ng Samar, total blackout talaga guys. Pwera na lang kung makakaghanap ka ng mga pwedeng mag-charge sa mga gumagamit ng generator. So, mahirap ang communication, internet, et cetera, et cetera.